Hello. Alam niyo, natutuwa ako ngayon kasi natutuwa lang ako kasi nung simula nang nag-iba na yung trabaho ko, hindi na ako masyadong stress. Kasi dati sa trabaho ko, stress talaga ako noon kasi kailangan ko mag-double job. Kailangan ko na, sa nasabi ko na sa mga vlogs ko na kailangan ko talaga na aside sa full-time job ko na cleaner, kailangan ko mag-DoorDash, mag-deliver after. So, madaling gabi, midnight na ako ng gabi nakakauwi. So, talagang pagod talaga ako noon. Super stress talaga ako noon. <laughs> Ngayon guys, nararamdaman ko na although pagod ako sa full-time job ko, pero enough na yung kinikita ko para sa mga bayarin ko. So, pasundot-sundot na lang ako sa ano, pasundot-sundot na lang ako sa pagdi-deliver. Kasi, pag malaki na yung oras ko, kasi yung sa amin kasi nagdidepende din sa mga bahay na nililinis namin. So pag marami na akong tatlong bahay na, mataas na yung oras, hindi na ako magdi-deliver pa. Like ngayon, dalawang delivery lang ako, umuwi na ako. So ang oras ngayon, 6 p.m. pa lang. So, although pagod ako sa trabaho ko, kasi pagod din naman maglinis, di ba? Tapos ang oras doon, tapos travel pa. Pero yung maganda lang is nakafocus na ako sa isang trabaho ngayon. <laughs> Yun lang, at least, di ba? Iba naman talaga pag kuan, pag sa isang trabaho, paid off na, or kumbaga paid off na lahat ng mga bayarin mo. <laughs> Unlike nung dati na talagang di ko alam paano ko kukunin yung ibang, paano ko gagawin na makasya talaga yung sinasahod ko. So, yun yung always ko. Yung matagal din yun kasi although hindi naman ako masyadong pagod dun sa cleaning ko eh. Nagba-vlog pa nga ako palagi dun eh. Naka-TikTok ako. Ngayon wala na akong TikTok kasi wala nang time. Kasi everyday, ngayon talaga is Monday to Saturday talaga. Kumukuha ako ng schedule. And then pag Sunday, yun, maka-whole day ako ng DoorDash. Pero pag maka $100 na ako a day, sa Sunday, okay na sa akin. So parang, ganito talaga yung ano eh, life. <laughs> Pero masaya din naman ako. At least, di ba? Dito din naman kasi swertihan, swertihan lang talaga. So, siguro nagagamit yung education ko. Kasi, nag-graduate ako last 2 months ago. So, nagamit ko talaga yung kurso ko. Kasi, dito, nag-aral ako ng Bachelor of Business Administration. So, I'm into business. So, nagamit ko siya. Alam nyo guys, yung sekreto din talaga dito pag pupunta kayo sa Canada. First kasi, hindi mo magagamit yung profession mo sa Pilipinas. Pero, pag Swerte lang talaga, swertihan lang. So, dito mag-enhance ka talaga sa sarili mo para makapag-aral ka kasi edge mo yan pag may education ka dito kasi credit dito yung pinag-aralan mo. So, sa akin, nagagamit ko talaga siya ngayon na business administration kasi yung kinuha ko. Kinuha ko eh, 2 years ako. So, graduate ako and at the same time, nagagamit ko talaga siya. So, malaking impact pag may pinag-aralan ka dito kasi makakapag-compete ka sa mga applicants dito sa bansang ito. So, yun yung advantage na dapat lagi mong tandaan na yung pinag-aralan natin sa Pilipinas, hindi siya edge para makuha mo talaga. Depende din. Kasi yung iba naman, nakukuha depende sa company. Pero pag may magandang education ka din dito, it's an edge for you to compete other nationalities. <laughs> Yun yun. Until next time, guys, mag-ano muna ako, mag-report muna ako. <laughs> Bye-bye.